When I miss him, I just close my eyes and remember how much he's hurt me. Then I'm fine alone. Madalas akong natitigilan sa gitna ng pag-aayos sa apartment dahil sa kakaisip doon. Kontrolin ng puso dahil nasa baba iyon ng utak. Nasa baba iyon dahil ang utak ang mang-aalipin dito. Hindi pwedeng ang puso ang masunod. Tama si Mama. Sana noon, ginamit ko na lang talaga si Hector. Kung alam ko lang na ganito kasahol ang pag-uugali niya, ay talagang ginamit ko na lang sana siya. Padarag kong binitawan ang mga damit ko at ginulo ko ang buhok ko. Tuwing naiisip ko ang lahat ng katangahan ko, ay bumibilis ang pintig ng puso ko sa galit at inis. Nagngingitngit ako sa sobrang galit na nararamdaman. Humanda ka, Hector. Kalaunan ay natagpuan ko na lang ang sarili kong naglalakad sa mga corridors ng school. Napapasukan ko na dapat bago ako pumunta ng Alegria. Nakamaiksing shorts lang ako at simpleng t-shirt. Natapos na iyong exams ko at positibo ang paningin ko doon. Next week pa ang pasukan at kunting estudyante lang ang meron dito. Hello, Kira. Malamig kong sambit sa kausap ko sa cellphone. Humalukipkip ako at hinarap ang soccer field mula sa koridor ng building. Who's this? Boses ng bading na kaibigan ko. Francisca to. This is my new number. Oh my God, Francisca! Tumili-tili siya sa cellphone. Where have you been? Walang may alam. Ang alam ko lang ay nag-break kayo ni Clark Johnson a year ago. Ngumisi ako. Nakakatawa dahil ang tagal na nun pakinggan para sa akin. Dahil sa loob ng isang taon, ang daming nangyari. Sa loob ng isang taon, ang daming nagbago. Oo, umuwi lang ako sa probinsya. Sagot ko. Ano ba yan? Yun lang ang sasabihin mo? My God, Chiska, miss na miss na kita. Ang sabi ni Tara, di mo daw sila kinukontak. Kinagat ko ang labi ko. Paano ko sila ikukontak kung ayaw kong makipag-usap sa kanila? They were my friends, alright. Pero isa sa kanila ang nagtraidor. Talagang walang dapat pagkatiwalaan sa panahon ngayon. Ah, wala kasing signal sa probinsya. Paliwanag ko. Pero, Kira, putol ko sa kanya. Maislat pa ba sa agency ninyo? Gusto kong bumalik sa pagmomodelo. Narinig ko ang singhap niya bago siya nagtitili. Narinig ko pang kumalabog ang cellphone niya at napamura siya.
Nahulog ang phone ko. Anya. Oo, oo, damn, oo. Sigaw niya. Sabi ko naman sa'yo noon na kailangan mo ng agency, di ba? Eh ayaw mo kasi independent ka, kasama si Clark. Well, may mabuting dinudulot din pala ang pagbe-break nyo. Ngayon, ako na ang hahandle sa'yo. Tumawa siya. Ngumisi ako. Talaga? Pasingit kung meron na. Of course, may gig yata right after next week. Lilista kita. Finally, you are so back. Tumitili niyang sinabi. Tinawagan mo na ba sina Janine? Ah, hindi pa. Um, you want this to be a surprise, Chase? O sige, ikaw ang bahala. Oh, thank you, Kira. I-text mo na lang ako pag may gig. Agad kong pinutol ang linya. Hindi ko alam kung may balak ba akong kontakin ang mga dati kong kaibigan. Maghihintay na lang ba ako? Maghihintay na malaman nilang nagbalik na ako. Malalaman at malalaman din nila iyon dahil nasa iisang school lang kami. Thank you, sabi ko pagkatapos kong matanggap ang isang form na nagpapatunay na enrolled na ako sa school na ito. See you sa pasukan. Nakangiting bati ng registrar assistant sa akin. Tumango ako at tumalikod na para maglakad palabas ng school. Mainit ang panahon ngayon. Inuuhaw tuloy ako. Pupunta na sana ako sa kantin ng school para bumili ng maiinom. Nang may biglang nakakilala sa akin. Chiska Alde? Tanong ng isang kaklase ko noong high school. Bahagya akong napaatras dahil nilapitan niya ako at tinitigan na from head to foot. Nanganak ka na? Tanong niya. Nalaglag ang panga ko sa sinabi niya. Tumitig pa siya sa tiyan ko. Parang walang nangyari ah. Ang payat mo pa rin. Ngumisi siya. Umiling ako. Hindi ako nanganak, Lynn, at mas lalong hindi ako nabuntis. Kumunot ang noo ko. Sinong nagsabing nabuntis ako? Namilog ang mga mata niya. Ta talaga? Pero yun ang usap-usapan the whole year na nabuntis ka ni Clark kaya ka lumayo. What? Oo. Sinong nagpakalat? Nagkibit balikat siya. Sa daming nag-iisip na ganun ang nangyari, hindi ko na alam kung sino ang nagpakalat. Pe- pero totoong di ka nabuntis?
I could not believe it. Wala ba ni isa sa kanilang nagtangkang magtanong kay Clark tungkol sa chismis na iyan? Or worse, hindi siya nagkokomento kung may nagtatanong. Nagmartsa ako palabas ng school ng mabilis. Hindi ako makapaniwala na iyon ang naging usap-usapan dito sa kanila. Ni isa ba sa apat kong close friends ay walang nakapagsabi na hindi ako nabuntis? Tara, Desiree, Janine, Janine, buwisit na Janine. Wala sa sarili kong binuksan ang pintuan ng isang fast food. Na-high blood yata ako sa nalaman kong iyon. Na-high blood ako sa kakaisip na iyon ang naging tingin nila sa pagkawala ko. Ni hindi ko namalayan na ang fast food na pinasukan ko ay punong-puno ng estudyante sa university na iyon. Dumaretso lang ako sa counter upang makapag-order ng Coke float nang sa ganun ay malamigan ako. Nang lumingon ako sa mga bakanting upuan, ay doon ko lang napagtanto kung bakit medyo naging tahimik ang loob ng fast food. Chi, Chiska, tawag ni Desiree sa akin. Kitang-kita ko na mangiyak-ngiyak siya habang nag-aalinlangan tumakbo sa akin. Kinagat ko ang labi ko at sinuyod ang buong lugar. Nakita ko na laglag ang panga ni Clark sa kabilang tibol habang nakatayo siya. Hindi siya makagalaw. Nanigas siya sa kinatatayuan niya. Nakita kong yumuko si Janine sa table ni na Desiree. Laglag din ang panga ni Tara nang nakita ako. Buong mga kaklase ko at mga kakilala ko ay nandoon lahat. What a lucky day, isn't it? Hindi ko napagplanuhan kung ano ang gagawin ko pag nakita ko sila. Hindi ko alam kung magpapaplastic ba ako o magwo-walk out dito. Hindi ko alam dahil ang tanging plano ko ay magpaka-plastic kay Hector. Act like I don't really care until I can fool myself. And mind you, that's just the step one. Like I said, I'm going to win this war. Sa kahit anong paraan ay gagawin ko iyon. Kahit na mandaya ako, gagawin ko. Manalo lang dito. Chiska! Sumigaw si Desiree at tumakbo na papunta sa akin. Halos matapon ang Coke float na inorder ko dahil sa higpit ng pagkakayakap niya. I missed you. I missed you so much. Sigaw niya. Walanghiya ka. Bakit bigla ka nalang nawawala? Pinunasan niya ang luha niya. Blanko pa rin ang ekspresyon ko. Hoy! Nilapitan na rin ako ni Tara at niyakap. Oh my gosh! Bigla ka na lang din nagparamdam. Bakit di ka na bumalik galing Alegria? Ha? Nag-iyakan silang dalawa. Ba't ako babalik dito? Matabang kong tanong lalo na nang nakita ko si Janine sa likod nila.
Huwag ka ngang magsalita ng ganyan. Sinapak ako ni Desiree at ngumiti siya. Finally, you are back. Parte, anong ginawa mo sa bukid nyo? Nagpakain ng mga kambing? Tumawa silang dalawa at hindi ako makapaniwala nang nakita kong may bakas ding tawa sa labi ni Janine. Ilang sandali ay pinaligiran agad ako ng mga tao. Dinig namin buntis ka, pero di kami naniwala. I mean, naghiwalay kayo ni Clark dahil sa L D R, di ba? Tanong nung isa kong kaklase. Nakita kong tulala si Clark sa kanyang table kasama ang iilang kaibigang photographers din. Walang ni isang nakakaalam kung bakit ako umalis sa Maynila. Kahit isa, hindi sinabi ni Clark, hindi sinabi ni Janine. At ang kapal din naman ng mukha ni Janine na magpakita at tumawa kasama ni na Desiree gayong sobrang traidor niya sa akin. Ah, tinaas ko ang kilay ko at ngumisi. Everyone in this world is just so stupid. Wala talaga akong kakampi. Noong una akala ko walang nakakaintindi sa akin, kundi ang mga kaibigan ko. Pakiramdam ko invisible kami pag nagsasama. Pakiramdam ko walang makakasakit sa akin kasi nandyan sila. Kahit narebelde ako sa pamilya ko at lagi akong napapagalitan ni na mama at papa noon, ayos lang. Depressing na mapagalitan ka lagi ng parents mo dahil lang sa paglabas mo. You're just having fun. Bakit ayaw nila ng ganon? Bakit ayaw nilang masaya ka? Ganon ang mentally ko. Pero ngayon, damn, yung family ko lang yata ang tinatawag kong mapagkakatiwalaan. Kahit na marami nang nangyari sa amin, ay nakita ko pa ring nagpakatotoo sila sa akin. Hindi nila nilagyan ng sugarcoat ang bawat salita nila. Hindi nila ako pinaniwala sa mga bagay na hindi naman totoo. In this world, you can only trust your family. Di bali na kung pagalitan ka nila. At least they were true. Umalis ako kasi kailangan ako ng pamilya ko. Ngumisi ako at pinagmasdan ang pag-iwas ng tingin ni Janine sa akin. Kayo, kamusta kayo? Tara, Desiree? Tumikhim ako at mas lalong nilakihan ang ngisi. Janine? We're okay. Excited na sambit ni Tara. Tumango ako. Hinigit nila ako papunta doon sa table. Halos ilagay na rin ng ibang kaklase ko ang mga silya nila sa table ko dahil gusto nilang makiusyoso. Sobrang gumanda ka. Nakakaganda ba ang alegria? Tumatawang sambit ni Desiree.
Nakataas pa rin ang kilay ko habang iniinom ang Coke float. Alegria? Saan ko nga ba narinig yon? Tanong nung kakilala ko. So hindi ka nabuntis? Tanong naman nung isa. Umiling ako. Hindi. Halos matawa pa. So, talaga palang naghiwalay lang kayo ni Clark dahil sa long distance relationship? Tanong ni Tara sa akin. Nilingon ko si Janine na ngayon ay nakayuko na naman at namumutla sa isang tabi. Inirapan ko siya at bumaling kay Tara. Hindi ako sumagot. Ngumisi lang ako. Ayokong magsinungaling pero ayaw ko na munang aminin. Siniko ako ni Tara at bumulong siya sa akin. Makipagbalikan ka na. Are you staying here for good? Humagalpak ako sa sinabi niya dahil doon ay kumunot ang kanilang mga noo. <laughs> Oo, natatawa pa rin. For good, probably. Ganda mo na talaga. Sabi ng nakatitig na si Desiree sa akin. Umismid ako at tumayo. Kitang-kita ko ang mga ulong sabay-sabay na nagtinginan sa banda ko. Magsi-C R lang ako. Sabi ko, I need to breathe. I need to think about my moves. Hindi pwedeng magpadalos-dalos dito. I didn't see this one coming. Si Hector ang sadya ko dito. Hindi sila. Kaya ngayong na-ambush nila ako, ay hindi ko na alam kung paano magre-react. Sandali lang. Hindi ko na sila nilingon dahil nagpatuloy na ako sa paglalakad. Dahil sa bilis ng lakad ko ay nadaganan ako ng waiter ng fast food. Sorry ma'am, sorry. Anya sabay pulot sa mga fries at mga burger na nahulog galing sa tray na bitbit. Nadapa ako sa sahig sa sobrang lakas ng pagkakabunggo niya sa akin. Chiska! Sigaw ni Desiree. Nagsitayuan sila para tulungan ako pero bago pa sila makalapit ay may naglahad na agad ng kamay sa akin. Salamat naman. Tinanggap ko iyon ng walang pag-aalinlangan. Nang tinungtong ko ang sarili kong palad sa kanya at tinulungan ko ang sarili kong makatayo, agad akong nakaramdam ng short circuit sa sistema ko. Para bang nag-ground ang kuryente at sa isang bagsakan ay sumabog at nasira iyon. Inangat ko ang tingin ko at nakita ko ang seryosong mukha ng kalaban. I can't believe it. Kinagat ko ang labi ko at agad binawi ang kamay ko galing sa kamay niyang nakalahad pa rin kahit wala na doon ang kamay ko. Para akong napaso sa kanya. Think, Chiska. Think. Don't panic. Nag-igting ang bagang niya at dahan-dahang binaba ang kanyang palad. Nilagay niya ayon sa bulsa at tumayo siya ng maayos. Still so cocky, De La Merced. Now, You don't own this place. Control freak. Hindi ka hari dito. Itatak mo yan sa kukote mo.